Alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng CALABARZON. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-isang DZJV 1458 Radyo CALABARZON. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng CALABARZON. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, isang minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Magandang tanghali, CALABARZON, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay September 17, 2025, araw po ng Miyerkules at ito ang programang Express Balita alas 12. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, inflation rate sa CALABARZON bahagyang tumaas sa 2.4% nitong Agosto.
Mahigit 200 million pesos na halaga ng umano'y shabu nasamsam sa Batangas Port.
Isa patay habang isang sugatan sa pamamaril at pambubugbog sa Dolores, Quezon.
At apat na regional most wanted, simbog sa operasyon ng pulisya sa Cavite at Laguna.
Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, kami pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag Mga kakibat, nasabat nga po ng pinagsanib na puwersa ng Philippine Coast Guard o PCG Batangas, Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Seaport Interdiction Unit at Coast Guard K9 Unit ang hinihinalang iligal na droga na tinatayang nagkakahalaga ng 272 million pesos sa isang operasyon sa Batangas Port kahapon po yan, September 16.
at Patrick Hernandez.
Natuklasan ang kontrabando na nakatago sa loob ng apat na audio speaker na ibinaba mula sa pribadong sasakyan ng isang 30 anyos na residente ng Cotabato City matapos itong dumaong sa pantalan sakay ng isang pampasaherong barko. Ayon po sa PDEA, napansin ng mga operatiba ang hirap ng suspect sa pagbubuhat ng isa sa mga speaker, kaya agad pong nagsagawa ng paneling check ang K9 team ng PCG. Nang siyasatin, doon na tumambad ang ilang kahon ng hinihinalang ilegal na droga na itinago sa loob ng mga speaker. Nasa kustodiya na ng PDEA ang suspect at nahaharap o sa mga kasong kaugnay ng paglabag sa mga batas laban sa ipinagbabawal na gamot. Samantala, mga nakumpiskang ebidensya ay dinala na sa PDEA National Headquarters sa Quezon City para sa pagsusuri at wastong disposisyon.
Dako tayo agad-agad sa ulat sa labas ng himpilan. Caretaker ng bahay sa isang exclusive subdivision sa Antipolo, patay sa pamamaril. Alaman natin ang detalye sa report ni Micah Perez. Micah?
Patay ang isang 22 anyos na caretaker matapos barilin sa loob ng bahay na kanyang binabantayan sa isang exclusive subdivision sa Barangay Inarawan, Antipolo City, Rizal noong linggo ng gabi, September 14. Ayon sa Barangay Inarawan, nakita na lamang ng katulong ang biktima na duguan sa hagdan ng bahay matapos umanong harapin ang isang lalaking pilit na pumapasok sa loob ng bahay. Nagtamo ito ng tama ng bala sa likod na agad nitong ikinamatay. Pagnanakaw ang pangunahing tinitignang motibo ng pulisya. Tatlong lalaki sakay ng isang SUV ang pinaghihinalaang may kinalaman sa krimen at iniimbestigahan kung paano sila nakapasok sa subdivision. Patuloy na nire-review ng PNP ang mga CCTV sa paligid upang matukoy at mahuli ang mga salarin. Micah Perez ang iyong kaakibat para sa DZJV 1458, Radyo Calabarzon.
Maraming salamat sa ulat na iyan, Micah Perez.
Samantala mga kaakibat, patay naman ang isang lalaki habang sugatan ang isa pa matapos mauwi sa pamamaril at pambubugbog ang sanay masayang inuman sa Barangay Bulakin 1, Dolores, kamakalawa ng gabi. Ayon po sa Quezon Police Provincial Office, nagkaroon umano ng mainitang pagtatalo sa gitna ng inuman bago humantong sa karahasan. Isa sa mga suspect ang nagpaputok ng baril at nanakit ng isa pang biktima. Isinugod sa ospital ang sugatang lalaki habang agad namang nasawi ang isa pang biktima sa lugar ng insidente. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad para mapanagot ang suspect sa krimen.
Samantala, arestado ang tatlong magkakapatid matapos mahuli sa umano'y ilegal na bentahan ng baril sa Barangay Dalahican nitong Lunes, September 15, 2025. Base sa ulat ng Quezon Police Provincial Office o QPPO, isinagawa ang operasyon ng Lucena City Police Station matapos makatanggap ng impormasyon tungkol sa bentahan ng mga hindi lisensyadong baril sa nasabing barangay. Nasamsam mula sa mga sospek ang ilang baril at mga bala na walang kaukulang dokumento. Dahil dito, mahaharap ang tatlo sa kasong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o Republic Act 10591.
Oras mga kaakibat, 5 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Apat na regional most wanted person naman ang naaresto ng Police Regional Office Calabarzon sa magkakahiwalay na operasyon sa Cavite at Laguna. Unang nadakip sa Silang Cavite si alias Luloy, top 4 regional most wanted person dahil po yan sa kasong murder. Sinundan ito ng pagkakahuli kay alias Karen sa Dasmariñas City na may kasong illegal recruitment. Habang sa Tanza Cavite, nahuli naman si alias Francis na may dalawang kasong rape at sa San Pedro City, Laguna ay nasa kote rin si alias Victor, 51 years old dahil naman sa kasong qualified rape sa minor. Samantala, wala pong piyansang inirerekomenda sa tatlong suspect na sangkot sa mga kasong rape at murder.
Samantala, balik tayo sa ulat sa labas ng himpilan. 7th Regional Health Research Forum, idinaos sa Cavite. Ervin Radok para sa detalye. Ervin?
Nagsagawa ang DOH CALABARZON, katuwang ang Health Research and Development Consortium CALABARZON o HRDCC at DOST-PCHRD ng 7th Regional Health Research Forum sa The Bayleaf Cavite, General Trias City. May tema itong Research That Matters, Achieving Goals of the 8-Point Action Agenda at nagsilbi itong plataforma para sa iba't ibang stakeholders sa rehiyon upang magbahagi ng kaalaman, best practices, at makipag-ugnayan para sa mas makabagong pananaliksik sa kalusugan. Tampok sa programa ang poster competition at student oral presentation na nagpakita ng mga pananaliksik. Samantala, layunin ng forum na isulong ang evidence-based research bilang gabay sa pagpapalakas ng health system, pagpapabuti ng health outcomes, at pagtitiyak ng mas malawak na access sa serbisyong pangkalusugan alinsunod sa 8-Point Action Agenda at NURA. Ervin Rado, ang inyong kaakibat para sa DZJV 1458 Radyo CALABARZON.
Maraming salamat sa ulat, Ervin Radok.
Sa iba pang mga balitang CALABARZON, umabot naman sa 2.4% ang inflation rate sa CALABARZON nitong Agosto ng kasalukuyang taon. Mas mataas po yan kumpara sa 1.8% na naitala noong July. Ayon po yan sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA CALABARZON. Nanguna ang Cavite sa may pinakamataas na inflation sa 3%. Sinundan po yan ng Rizal na mayroong 2.8%, 2.3% sa Quezon at 2.2% sa Laguna, habang Batangas naman ang mayroong pinakamababang inflation rate na nasa 1%. Bagamat tumaas ang inflation ngayong taon, mas mababa pa rin ito kaysa sa 3.2% na naitala sa kaparehong panahon na noong nakaraang taon.
Inilunsad ng Department of Labor and Employment o DOLE at PhilHealth ang Yaman ng Kalusugan Program o YAKAP sa Yazaki Torres Manufacturing Incorporated sa Calamba City, Laguna. Layon ng YAKAP na mas mailapit ang sektor ng manggagawa ang serbisyong pangkalusugan upang hindi na kailangan maghintay ng karamdaman bago magpatingin. Pinangunahan ni DOLE Secretary Bienvenido E. Laguesma at PhilHealth President o CEO Dr. Edwin Mercado ang programa. Ayon kay Dr. Mercado, ang YAKAP ay bahagi ng settings-based resuscitation approach ng PhilHealth kung saan inilalapit mismo na sa komunidad at lugar ng trabaho ang serbisyo. Dagdag pa nito, sisikapin ng kanilang ahensya na hindi lamang mapalawak, kundi mapahusay pa ang kalidad ng serbisyong medikal para sa bawat Pilipino.
Samantala, ang naturang programa ay bahagi pa rin ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tungo sa Universal Healthcare Unit para sa bawat Pilipino.
Samantala mga kaakibat, nananatili naman pong malakas ang bagyong Mirasol kahit matapos itong maglandfall sa Casiguran, Aurora. Ayon po sa PAGASA, nakataas sa signal number 1 ang 15 lugar, kabilang po dyan ang ilang lugar sa Aurora, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Benguet, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Batanes at Polillo Islands. Taglay po ng bagyo, lakas ng hangin na 55 kilometers bawat oras at pagbugso ng hanggang 70 kilometers. Inaasahan po ang malakas na ulan at hangin sa mga apektadong lugar. Tinataya pong hihina ang bagyo sa loob ng 12 oras habang tinatahak ang Hilagang Luzon at posibleng lumabas ng Philippine Area of Responsibility bukas araw ng Huwebes.
Samantala, Vice President Sara Duterte, nilinaw ang pag-ilag kay Naga Mayor Robredo sa Peñafrancia Festival. Ang detalye, ihahatid ni Ervin Radok. Ervin?
Nilinaw ni Vice President Sara Duterte na kusa niyang iniwasang makipagtagpo kay dating Vice President at kasalukuyang Naga City Mayor Leni Robredo sa pagdalo niya sa Peñafrancia Festival sa Naga. Paliwanag ng Vice Presidente, nais niyang maiwasan na muling mabatikos si Robredo ng kanyang mga kapanalig gaya ng nangyari matapos ang kanilang pagkikita noong nakaraang taon. Sa isang ambush interview matapos ang deliberasyon sa panukalang budget ng Office of the Vice President sa Kongreso, sinabi rin ni Duterte na wala silang direktang komunikasyon ni Robredo dahil wala silang personal na numero ng isa't isa. Samantala, dumalo si Duterte sa Marian Procession noong September 14, bumisita sa Porta Mariae Museum at nakikiisa sa tradisyonal na pagmamanto bilang bahagi ng pinakamalaking Marian celebration sa bansa. Ervin Rado, ang inyong kaakibat para sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
Maraming salamat sa ulat na iyan, Ervin Rado.
Oras mga kaakibat, 11 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga balita, tiniyak po ni Education Secretary Sonny Angara na buo na magagamit ng Department of Education ang 928.52 billion pesos para sa 2026. Kasama po dyan ang karagdagang pondo mula sa Flood Control Project na i-realign para sa pagpapatayo ng mga silid-aralan. Ayon kay Angara, ilalaan po ang pondo para sa dagdag sweldo at benepisyo ng mga guro. Gayon din po ang feeding program, aral program at dagdag slots para sa Senior High School Voucher Program. May alokasyon din para sa digital needs ng mga guro, internet connectivity at career growth programs. Binigyang diin ng kalihim na layo nitong tugunan ang siksikan sa klase, kakulangan ng pasilidad at child hunger sa mga pampublikong eskwelahan. Kasabay po nito, umapela si Angara sa Kongreso na maglaan ng fiscal space para po sa mga kritikal na programa, bagay na sinuportahan naman ni Senator Bam Aquino sa kanyang panukalang Classroom Building Acceleration Program upang maresolba ang backlog na higit 166,000 na mga silid-aralan.
Ipinag-utos naman ng Court of Appeals ang pag-freeze sa assets ng mga individual at korporasyon na sangkot umano sa maanomalyang flood control projects. Ayon sa Anti-Money Laundering Council, sakop ng freeze order ang 135 bank accounts at 27 insurance policies na inaprobahan ng korte. Kasunod ng kahilingan ng Department of Public Works and Highways noon pang September 12. Hindi tinukoy ang kabuuang halaga ng mga asset, ngunit binigyan ng 24 hours ang mga bangko upang magsumite ng ulat. Kasama sa sinampahan ng kasong graft sa Ombudsman ang ilang dating DPWH officials at ilang kontraktor na konektado sa mga maanomalyang proyekto.
Mga kaakibat, balik po tayo sa ulat sa labas ng himpilan. Philippine National Police o PNP naglatag ng mahigit 50,000 tauhan para sa September 21 rally. Alamin po natin ang detalye sa report ni Micah Perez. Micah.
Mahigit 50,000 pulis ang ipapakalat ng Philippine National Police sa darating na September 21 bilang paghahanda sa nakatakdang malawakang kilos protesta. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, magsisilbing visible force ang mga pulis sa mga lansangan, magbabantay sa trapiko at maglalagay ng checkpoints upang matiyak ang kaayusan. Sinabi rin ng kalihim na suportado ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isasagawang protesta laban sa katiwalian. Nakatakdang idaos ang pagtitipon sa Luneta at EDSA habang tiniyak ng PNP na mananatiling mapayapa ang kilos protesta. Micah Perez ang inyong kaakibat para sa DZJV 1458, Radyo Calabarzon.
Maraming salamat sa ulat na yan, Micah Perez.
Nagbitiw na sa pwesto si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez base sa kumpirmasyon ni Antipolo City 1st District Representative Ronaldo Puno. Napansin din kahapon ang tila pag-aalsa balutan ng mga tauhan ni Romualdez. Dahil dito, tuloy na tuloy na ang pagpapalit ng liderato sa House. Mababatid na ilang araw nang nababanggit ang pangalan ni Deputy Speaker Faustino Bojie Dy ng ika-6 na distrito ng Isabela bilang kapalit ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Kasama rin sa mga pinag-uusapang kandidato sina Ronaldo Puno ng Antipolo, Vincent Franco Duke Frasco ng Cebu, Toby Tiangco ng Navotas, at Alfredo Albee Benitez ng Bacolod.
Mga kaakibat, antabayanan naman sa aming pagbabalik.
Killer ni Charlie Kirk, posibleng patawan ng death penalty.
Dinukot na sanggol sa Pangasinan, naibalik na sa kanyang mga magulang, sospek hawak na ng otoridad.
Para naman sa sports balita, Alas Pilipinas, ginulat ang Egypt sa FIVB World Championship.
At BINI, pasok sa Coachella 2026 at tatlong nominasyon sa Breakthrough Awards.
Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas 12. Oras po natin 12:17 ng tanghali.
May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras po natin 18 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nahaharap na sa patong-patong na kaso ang sospek sa pagpaslang sa conservative activist na si Charlie Kirk. Ayon kay Utah County Attorney Jeffrey S. Gray, kabilang sa kasong kinakaharap ng sospek na si Tyler Robinson ang aggravated murder. Bukod dito, anim pang kaso ang isinampa laban sa kanya, kabilang ang obstruction of justice matapos umanong itapon ang mga ebidensya at utusan ang kanyang kasama sa bahay na burahin ang ilang text messages. Matatandaang binaril ni Robinson si Kirk habang nasa isang pagtitipon sa Utah Valley University.
Balita sa ibayong dagat.
Isinugod sa pagamutan si dating Brazilian President Jair Bolsonaro matapos makaranas ng pagsusuka at pagbaba ng blood pressure ayon sa anak niyang si Senator Flavio Bolsonaro. Humiling ito ng panalangin para sa agarang paggaling ng kanyang ama. Matatandaang nahatulan si Bolsonaro dahil sa umano'y sabwatan ng planong kudeta at tangkang pagpatay kay kasalukuyang Pangulong Luiz Inacio Lula da Silva.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, narecover na ng pulisya ang bagong silang na sanggol na si Prince Harry Pablo Carpio na dinukot po sa Lingayen District Hospital nito lamang September 14 ng isang nagpanggap na nurse. Ayon kay PNP Pangasinan o ng PNP Pangasinan, naaresto na ang suspect sa pamamagitan ng entrapment operation at nasa kustodiya na para sa kasong kidnapping habang patuloy ang investigasyon kung may kasabwat ito. Bilang tugon, iniutos po ni Governor Ramon Guico III ang mas mahigpit na seguridad sa lahat ng ospital sa lalawigan, kabilang po dyan ang dagdag na gwardiya, CCTV cameras at istriktong standard procedures para sa kaligtasan ng mga pasyente.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, apat naman po ang nasawi, tatlo ang nawawala at 12 ang nasagip matapos tangayin ng flash flood ang dalawang grupo na naliligo sa Mini Asik-Asik Falls sa Barangay Carmen, Baguio District, Davao City noon pong September 14. Kinilala ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga nasawi bilang isang 47 anyos na lalaki, 29 anyos na babae at dalawang bata na nasa edad 12 at 11 taong gulang na pawang taga Davao City. Ayon po kay CDRRMO Chief Alfredo Baloran, pansamantalang sinuspinde ang retrieval operations dahil sa masamang panahon. Nakasuspende rin ang lahat ng aktibidad sa talon habang nagpapatuloy ang search and rescue sa mga nawawala.
Sports Balita.
Para naman po sa sports balita, ginulat ng Alas Pilipinas ang Egypt sa FIVB Men's World Championship matapos masungkit ang kanilang kauna-unahang panalo sa torneo. Nadomina ng pambansang koponan ang laban sa scores na 29-27, 23-25, 25-21 at 25-21 sa Mall of Asia Arena. Bumida si Bryan Bagunas na nagtala ng 25 points. Sinundan ni Leo Ordiales na may 25 points o 21 points at 13 points naman mula kay Marck Espejo. Dahil dito, pasok na ang Pilipinas sa round of 16 na nagsisimula bukas, araw ng Huwebes, September 18.
Sports Balita.
Opisyal nang lumipad sa Japan si Alyssa Solomon matapos pumirma sa Osaka Marvelous. Dating kupunan ito ni Jaja Santiago na ngayon nasa Denso Airybees. Sa edad na 23 years old, si Solomon ay hinirang bilang UAAP 3-time champion at Season 86 Finals MVP. Bumida rin siya sa Alas Pilipinas na nag-uwi ng silver sa 2025 AVC Nations Cup at bronze sa SEA V. League. Ayon sa Osaka, inaasahan nilang lalong titibay ang kanilang puwersa sa pagpasok ni Solomon.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
Time check is 12:23 in the afternoon. Para naman sa ating showbiz chika, mga kaakibat, P-pop girl group na BINI, nominado po sa Breakthrough Awards 2025 ng Brazil. Pasok din ang grupo sa International Female Group, International Collaboration para sa Blink Twice. Kasama po dyan ang Spanish-American artist na si Belinda at International Fandom of the Year para naman sa kanilang fandom na Blooms. Isa ka ba sa Blooms, Patrick?
Yes po.
Wow, talaga naman.
Yes.
Actually, baka kayong tatlo eh, no?
Opo.
Ayun.
Bias ko po si Mika. Yan.
Ay, talaga ba?
Shout out po kay Mika. Ay!
Kaya pala yung hair mo nung nakaraan, talagang kasintingkad ng kulay ng hair ni BINI Mika.
Tama.
Iba talaga.
Ang bebe ko.
<laughs> Oh, well, ang dami din mga kalalakihan talaga ang ano, no, mga kaakibat, ang fan ng BINI at hindi yun nakakahiya, 'di ba?
Yes. Tama. Fanboy.
Support local kumbaga, no?
Yes.
Oo. Well, anyway, matatandaan na noong nakaraang taon nag-uwi na rin po ng parangal ang BINI bilang International Breakthrough Artist at International Music Video of the Year para sa Cherry on Top. Wow! Samantala, gumagawa rin ng kasaysayan ang tinaguriang Nation's Girl Group matapos kumpirmahin na sila ang kauna-unahang all-Filipino girl group na magtatanghal lang naman sa Coachella 2026 sa April 10 at 17. Wow!
Yes. Good luck sa BINI.
Yes, a big time at ang saya-saya ng nag-iisang babae dito.
Rooting for you guys. Yes.
Yun, nag-iisang babae dito. Ano kami? <laughs> Ay, hindi. Dalawa pala kayong babaeng intern pa. Nasa isip ko kasi wala na si Joy. Pero anyway, nakakatuwa ang BINI, no?
Opo.
Grabe ang kanilang achievement.
Grabe na yung ano nila, achievements.
Yes, despite ng mga issues na kinakaharap nila.
Yan.
Pero I think nalampasan na nila eh, no? Quiet na eh. Pero syempre yung mga bashers.
Nananatiling nakatayo. Yan.
Correct. Yun nga, tindig lang BINI. Oo. At ipinagmamalaki kayo, 'di ba, ng mga Pilipino. Mas marami ang nagmamahal sa inyo kesa sa mga bashers.
Yes. Bashers.
Yan. Well, anyway, mga kaakibat, yan lamang po muna ang ating showbiz chika at balitaan this Wednesday afternoon.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
Sumainyo mga balita nga tampok sa Express Balita alas 12. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side at mga naging tagapagbalita, kami pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag Manatiling nakatutok sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
At Patrick Hernandez.
Oras po natin at 12:26 ng tanghali.
Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang DZJV 1458.